Good morning para sa mga tanghali na nagigising. <laughs> Sa mga night person dyan na katulad ko, ayan, hello sa inyo lahat. Ako po eh, tanghali na talaga nagigising. Pero kaya makipagsabayan kahit nagta twenty-four hours. Sanay ako magpuyat. So, kung balak, example, uh, aalis ng madaling araw, hindi na ako matutulog niyan. Kasi, hindi ako pwede sa idlip. Hindi ako pwedeng uh, nakaupo tas uh, mag-take a nap. No, hindi ako pwede sa ganun. Ang tulog ko ay dire-diretso. Kailangan naka eight hours ang tulog ko. Kasi pag three, four, five hours lang ang tulog ko, hindi mo ako makausap ng matino. Yung mga brain cells ko ay wasak. <laughs> Pero kung uh, balak ko mag twenty-four hours, dapat parang nakatulog, gising ako ng ten or eleven, tapos dire-diretso niya hanggang madaling araw, hanggang kinabukasan. Okay na okay ako niyan. Ayan, so sa work ko before, nag-colon ako. Ayan, sanay, nasanay ako mag twenty-four hours, tsaka nung nag-extra akong tindera sa tindahan ng tita ko sa Divisoria, ay, ayun, twenty-four hours. Okay ako doon. Kahit lagpas sa twenty-four hours o kahit forty-eight hours, nalalabanan ko. Pero wag mo lang talagang pagisingin ng sobrang aga. Pero syempre, nagigising naman ako ng maaga. Depende sa usapan natin. <laughs> Example, importante talaga yung pupuntahan, yung talagang special ka, gano'n. <laughs> So, kagigising ko lang ulit na meron ako iniinom na gamot sa hilo, may vertigo kasi ako. So, nagpa-check up ako. And, parang feeling ko naman nababawasan yung hilo ko. Two days ko lang ako umiinom. Eh, nakaapat pa lang ako na. Sobrang mahal. Generic lang yon. Uh, forty-eight fifty o forty-nine yata, forty-nine fifty yata yung isa. Basta, nasa ganun ang price niya. forty-eight or forty-nine fifty. Generic pa yun. Pero, ang branded nun ay ninety-nine pesos.